Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bro Rey. Uh, meron lang po ako ngayon uh, gagawing uh, reaction video about po doon sa nangyari sa wildfire dito sa Maui, Hawaii, sa U S A po. Uh, dahil po sa sobrang lawak ng uh, nasu- nasunog na lugar doon ay meron pong uh, humihingi ng panalangin na taga doon yung aking kaibigan na sana huwag nang lumaki yung ano yung uh, sunog. At uh, yun po, gagawin po natin siya ng reaction video, no? Kung ano pong uh, ano nangyari doon po talaga. At yun po, uh, samahan niyo po ako, panoorin po natin. Oh, yan po mga kaibigan, yung ano, yung mga nasunog na lugar dito po sa ano yan, sa Maui, Hawaii, sa U S A. At yan po, no? Yan po yung mga nangyari doon. Sobrang lawak po ng sunog. Yan. Grabe po. Hmm. Mga kapatid, ah, humihingi po ako ng tulong sa inyo sa panalangin, na ipanalangin po natin sila. At yun po mga kapatid, no? Ayan, no? Grabe po yung nangyari dyan, no? Alam niyo mga kapatid, napaka, napakaiba na po ng panahon natin ngayon. At yun nga, di ba, nakasulat sa Bible yan, na talagang pag nagalit, oh, pag nagalit ang Diyos, talagang nagpaparusa po siya. Hmm. Tao, napakalawak po niyan. Hmm. Sobrang, sobrang nakaka, ano siya. Kung isipin ninyo, bakit nangyayari yun? Di ba? Bakit sa kanilang lugar? Yan po, napakalawak. Yan po, napakalawak ng mga nasunugan. Kaya magtataka po kayo bakit sa kanilang lugar nangyari ang mga pangyayaring iyon. Si mga kaibigan, ah, nagtanong po ako kay Lord. Sabi po sa amin ni Lord, ano po, yung lugar na yan ay pinarusahan. At yung lugar na yan, ang mga nakatira dyan, eh, mga masusungit. Yan ang sabi ni Lord. Yan ang sabi. Kaya, hindi nakapagtataka yung parusa sa kanila. Pinarusahan daw talaga sila. Tapos, merong nag-send sa akin na kaibigan ko na Merong simbahan doon na sinasabi, ayun, nandun, nasa picture. Tapos hindi siya nasusunog. Tapos tinanong ulit namin kay Lord yun. Yun daw ay iniligtas ni Lord, yung lugar na yun. Kaya tapos tinanong namin kung ano yung uh, pwede namin gawin, kung paano mahinto yung uh, yung ganyang ano, uh, pagkalat ng apoy. Uh, pwede natin yun ipanalangin. Diba? Kaya lang, dapat sa mananalangin ay yung dinidinig ang panalangin. Kasi hindi po basta-basta nananalangin. Hindi po porket marami kayong nananalangin, didinggin na kayo. Meron pong panalangin na hindi dinidinig ng Diyos. Na tinanong namin, yung nananalangin na sobrang dami, kung dinidinig ba lahat yun? Minsan, hindi siya dinidinig. Talo pa siya ng isang piraso na nanalangin na taos puso kung manalangin kaysa sa marami na nagkukunwari lang manalangin para makita lang ng mga tao na nananalangin siya. Kaya dapat sa panalangin, taos puso. Yung talagang uh, yung panalangin mo eh merong uh, laman na dapat kinikilala natin ang Diyos, na dapat isinasabuhay natin ang Diyos. Kung marami na tayong mga kasalanan sa mundong ito, kinakailangan po nating maglinis. Ako po, tulad ko, marami po akong kasalanan. Kaya ito na po yung panahon. Siguro may edad na ako, uh, panahon na siguro para maglinis. Kaya unti-unti ko na po nililinis yung sarili ko. Para pagdating ng araw, pag dumating yung ganyan trahedya, bigla na lang mamatay. Halimbawa, mamatay ako, bigla na lang na buka, baka bukas mamatay na ako. At least, nakapagdesisyon ako sa sarili ko na maglinis ng aking kasalanan bago ako mamatay. Kaya dapat ang mga tao habang nabubuhay sa mundong ito, eh, matuto na maglinis. Marami kasing tao na nagmamalinis eh. Iba yung naglilinis sa nagmamalinis. Yung mga nagmamalinis, mga ayaw yan masabihan na pag sinabihan sila na mali yung ginagawa nila, nagagalit na sila. Pero yun yung dapat na dapat gawin ng mga tao. Maglinis ka kung itinatama ka ng iyong kaibigan, kapatid, o sino man ang taong nakakausap mo. Kung itinatama ang pagkakamali ng isang tao, dapat eh, tanggapin. Kasi importante talaga, eh, magawa natin sa mundong ibabaw yung paglilinis katulad din ng apostol ng Panginoong Hesus. Yung mga apostol, kaya sila naging banal, kaya sila nakapasok sa langit. Kasi dito sa lupa, ginawa nila na sumunod at naniwala kay Panginoong Hesus at naglinis sila ng kanilang mga kasalanan. Lahat ng tao makasalanan. Kaya dapat, yun yung ano eh, susi natin para makapasok tayo sa langit. Hindi po basta-basta makapasok sa langit. Kaya, pag hindi tayo marunong kumilala sa Diyos, tapos nabubuhay tayo ng walang Diyos, nagiging masungit tayo, nagiging uh, lahat na lang ayaw na ng Diyos yung ginagawa natin. Kahit na anong panalangin natin, di tayo didinig. Parurusahan tayo. Katulad na lang ng pangyayaring ito, uh, itinanong namin ito kay Panginoong Hesus. Sabi ng Panginoong Hesus, pinarusahan daw ang lugar na ito. Tapos meron nag-send nga sa akin ng uh, may nag-send nga sa akin ng picture. Tapos meron simbahan siya doon sa gitna, hindi siya nasunog. Tapos tinanong namin kay Panginoong Hesus, iniligtas daw niya yung lugar na yun. Dahil hindi sila katulad ng mga nasunugan. Yung mga nasunugan, sabi ng Panginoong Hesus, masusungit daw sila. Mga hindi na kumikilala sa Diyos, hindi na naniniwala. Sila masusungit. Pero ganun pa man, ihingi natin sila ng tawad. Naparusahan man sila, kinakailangan ng panalangin natin, hingi natin sila ng tawad na mapatawad sila ng Diyos dahil sa mga kasalanan. Tapos yung mga nabubuhay pa, eh hingi natin ng dalangin na huwag silang mapahamak at matigil na yung, mala, yung malawak na apoy na huwag na sanang kumalat at dumami pa ang mapinsala. So yun mga kapatid, humihingi po ako ng tulong sa inyo na idalangin natin sila na huwag nang lumaki yung apoy at maging ligtas yung mga hindi na nasunugan. At maging tayo rin sa ating sarili. Idalangin natin na tayo ay maging ligtas at tulungan tayong magbago. Dahil ito na po yung panahon ng mga taon. Ito na yung mga araw na masasama. Ito na nalalapit na yung mga mapa, mapamarusang araw. Kaya dapat ang mga tao na naniniwala sa Diyos, huwag bibitaw. Kinakailangan mong maglinis.
Dapat maisip natin na meron Diyos. Maniwala tayo. Marami ngayon ang hindi naniniwala. Kaya mapalad po yung mga naniniwala at ang gusto ni Lord ay manatili po sa mabuti. Kung may nakagawa po ng mga kasalanan, eh matuto na po tayo magbago. Kaya yun po mga kapatid, yun po ang ginagawa ko, maglinis ng kasalanan. Hindi na dapat gawin yung mga dating ginagawa. Kaya sa mga siguro mga nagawa kong kasalanan, humingi ako ng tawad sa inyo. At sa bagong buhay na hinaharap, ito na po yun, pagkaunawa ng katotohanan. Dapat malaman ng mga tao na merong Diyos. So yun lang po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.
Thank you for this day. Thank you for this moment to be with you. The winds of peace calm the battles within me.